Mapagpalang umaga po. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. In Christ alone. Una, pagmulat ng umaga, pasalamat sa Diyos. Huwag po natin kaligtahan yan. Kaya masarap ang tulog, hindi man masarap ang tulog, pasalamat sa Diyos. Bakit? Ginising tayo, taglay ang buhay at lakas nagmula sa Kanya. Kaya mapapasalamatan mo siya sa kanyang gawang kabutihan ay sa ating buhay. Then, gumawa ko ng daily maintenance ko, garlic ginger with calamansi at mainit na tubig at tinira ko na. Yan. Siyempre, daily maintenance ko yun eh. Every morning at bago matulog. Yan. Ano pa? Pinasyal ko na yung aking aso. Pinasyal. Nag-walking-walking na kami, exercise. Katapos ano? Pinagluto ko na sila ng pagkain, ng kanilang paboritong pagkain. Tingnan natin. Ayan. Atay ng manok, balon-balunan ng manok, at saka pecho ng manok. Yan. Pinakulo sa konting toyo para merong lasa. Ganyan ang pag-aalaga ng mga aso. Shih Tzu. Dalawa yung Shih Tzu ko. Hindi yung pango, pangit yung pango, tsaka matapang, nangangagat. Itong aking dalawa Shih Tzu, nakanguso sila. Okay, nakita nyo naman ang pagkain nila. Araw-araw po yan. Ngayon, alagang 200 niya. <laughs> Pinaglalahanan sila ng pagkain araw-araw. Kasi, kaibigan yan. Dog man best friend. Ano po? Ayan si Winter. Isa nandun sa baba, namamay nga natutulog kasi maaga silang gumising. Yan. Si Winter po, pinaglahan ko na siya ng almusal kanina. Kasi, siyempre, napagod sila nung lumikot-ikot kami. Exercise sa barangay, sa tabi-tabi. Successful naman sila. Pag sinabi ko successful, nakawiwi, nakadumi pa.
Yan. Kaya yung isa, borlog. Mamaya ng tanghali gigising yun para sa kanyang pagkain. Pero ito, meron na siyang nakain. Po, kaya ako naman ngayon ay kakain. Yan. <laughs> Almusal time. Salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal. Ito po. Meron akong kape rito. Oh, magaling ang politiko, namimigay ng baso, may senior citizen to. <laughs> Ang kapeng ito ay 8 in 1. Yan. 8 in 1. Pwede sa mga diabetes ito. 8 in 1. Ayun, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, walong ingredients. Ito. Walong ingredients. Pinaghalo-halo. Kaya hindi mo maintindihan ang lasa. <laughs> Kagaya ng isang kape lang. Hindi mo masabi kung lasa. Okay. Pansit binili sa dyan sa baba namin. Marami nagtitinda. Marami kang pera. Di ka na magluto. Marami na mabibili. Pandesal. May palaman niyang giniling. Ayan na, may palaman o, nakita nyo. Lahat po ng nakita ninyong yan, lahat yan binigay ng Panginoon Diyos ayon sa Mateo 6:9. Nakasulat yun eh, sabi ni Jesus, ganito kayo manalangin. Ama namin nasa langit ka. In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya ang Diyos nagbibigay ng pagkain araw-araw. Kaya dapat lamang na i-appreciate natin, pasalamatan natin, sapagkat ang Diyos ang nagbibigay pagkain sa lahat ng nabubuhay sa mundong ito. Lahat ng tao, maging yung mga hayop man, na nilikha niya, may pagkain din silang pagnilahan para sa kanila. Kain tayo.
Ay, masarap. Bigay kasi ng Panginoon Diyos. Ano po? Okay. Kala ko umalis ka na.
Hindi pa. Ngayon, ay, maliligo na ako. Umalis na si Mama Bang?
Andiyan. Tinapay. Yung sabi ko sa iyo, may palaman.
Bang? Kumagaya ka na? Ha?
Pag may edad ka na, yung pagnguya, lalo na yung mga ganyan, di kagaya ng pagbata ka, madaling manguya. Ngayon, di na. Mabagal. Senior citizen na po ako. 63. Sa August, 64 na ako. Stroke pa ako. Sa August, 6 na taon na akong na-stroke. Stroke nos ang aking kaso. At 6 na taon na rin ako person with disability kasi po yung tuhod ko. Nagkaroon ng crack sa gitna. Yung tuhod. Yung lamad. Kaya 6 years na rin sa August. Pero sa tulong at awa ng Panginoon Diyos, nananatiling malakas. <laughs> Kaya sabi nga po nila yung kapwa stroke sa social media, para kang hindi na-stroke. Yun nga po yung sikreto. Bigyan ng Diyos.
Kaya ako, nakakalaw ako. Pero hindi na yun dati. Pero kung hindi mo alam na na-stroke ako, hindi mo alam, hindi mo makikita. Even sa mga ospital, kapag ako'y nagpapatotoo sa kanilang mga tao. Kasi po, nangangaral ako dun eh. Tinatanong ko, naniniwala ba kayo may sakit ako? Kako. Naglalakad ako, nakikita nila. Sabi nila, mukha kang wala sakit, sabi nila. Sabi ko, mukha lang. <laughs> Kasi may dala akong dokumento eh. Meron ka ako. Pero yan ang awat, tulong, biyaya ng Diyos. Malakas. Oo. Sige po, ano, hanggang dito na lamang, ano. Like, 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 like. Share na share. Ay, i-share nyo po sa iba. Always, una ang Diyos. Okay ba? Kaibigan. Pag inuuna mo siya, iuuna ka rin ng Diyos. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. In Christ alone. Bye-bye po. God bless po. <laughs>